Okay, day two, no. So, tuyong-tuyo na to. Ganda. Makintab na. Pero may orange peel pa rin talaga. Ngayon, para mabawasan yung orange peel, lilihain natin. Ah, four hundred ba agad? two twenty muna, tsaka four hundred. Ngayon, nakukulangan, parang nakukulangan pa ako dito sa pagkakintab niya eh. Parang lumalabas na hindi siya kasing kintab nung sa duco, sa sasakyan, sa duco, o sa cabinet na nabibili sa IKEA. Ngayon, papahiran natin ng, ano ba yun? Ayan, itong water white clear gloss high solid na. Ah, nabibitin pa ako sa kintab eh. Ngayon, tingnan natin kalabasan nito. Pang top coat na natin to. Ito kasi, pwede ng direkta top coat. Yung clear gloss. Ito kasing clear gloss lacquer, pag pinan top coat mo, naninilaw. Sa kulay puti, no? Kikitang-kitang kita yan sa kulay puti pag nanilaw yan. Pero sa dark color siguro hindi masyadong halata. Ngayon, ang gagamitin natin, gagamitin natin itong water white na to para hindi siya naninilaw. Base lang sa mga napanood ko. Tignan natin. Hmm. Direkta na ba natin four hundred? two twenty muna. Sasabay ano, four hundred kasi medyo mataas yung pagka-orange peel niya, no? Orange, yung pagka-balat orange niya. Parang kung, kung napapansin niyo, kita ba sa ano? Kita sa actual eh, pero sa camera hindi. Pero kung tutusin, okay na to eh. Pero para mas kuminis lang, yan, hila, lihain natin since may konting umbok-umbok. Tingnan natin. Wet sanding natin sa four hundred. Kasi sa two twenty, eh, ito, sa two twenty, namumuo kasi yung pintura sa liha eh. Kaya basahin natin. Wet sanding testing. O yun, pag tinesting ko yung wet sanding, oh, hindi siya namumuo, natutunaw. Kaya wet sanding natin sa four hundred. Tapos na sa two twenty. Although kahoy ito, no? Hindi naman siguro yan sisipsip na. Kapal na ng pintura.
Ay, niliha ko na rin ng lahat. Wet sanding ng one eighty, two twenty, tas four hundred. Hmm. Ayaw kasing ano eh, mawala. <laughs> Pinilit kong habulin yung ano, orange peel. Kaya niliha ko na rin ng one eighty. Medyo nabawasan naman, pero meron pa rin konti. <laughs> Pero at least ano, makinis na. Hindi kasi ako kontento dun sa pagkakaano niya. Pagkakapintura na may orange peel. Parang pininturahan lang din ng ordinaryong pintura. Ngayon, buwan ngayon linisin to. Ang dumi. Foam na lang. O, di ba? Foam panlinis. Tingnan natin kung kumintab. O, kuminis na. Konti na lang yung orange peel. Okay na ako dyan. Kaya ang hirap magliha. Hirap habulin. Kaya pala pinapaliha kada mano para mawala yung ano, mabawasan yung orange peel. Dapat nung mga unang mano pa lang hindi ko nilalight sanding eh. Inantay kong matuyo ng todo tapos niliha ko ng todo para hindi ganong masyadong maambok yung orange peel. Maambok na tuloy sobre. Pero napakinis ko pa rin naman. Oh. Okay na yan. Ngayon, linisin muna natin to tapos siguro pag winater clear natin to, ganito rin kakintab eh. Pag binasa. Okay, linisin ko muna. Ay, hindi kita. Ayan pati oh, pag di maayos yung pagkakamasilya, mahirap na habulin niya sa liha. Medyo lubog pa dito eh, oh. May guhit. Ito rin may lubog. So, hindi na tinatamaan ng liha, nandyan tuloy yung orange peel. Pero buti na lang maliit lang. Hindi na yung gaano, gaano kalaha, halata. Ayan, pinunasan ko na rin ng basahan para mabilis matuyo. Pero oh, nawala ulit kintab na. Meron pa rin orange peel eh. Pero at least nabawasan. Tsaka nawala yung kintab. Dapat pala hindi ko muna nilagyan ng clear gloss lacquer yung puti eh. Kung, kung hindi rin naman pala ako makukontento sa kintab. Tatapkutan ko rin naman pala ng ano. Eh, pero kung naging maganda yung labas ng kulay puti, kahit hindi ko na itop coat eh. Pero ang dami kasing lubak. Ayan, makikita nyo. Hindi kita sa camera eh. Pero may orange peel talaga eh. Kaya itatop coat na lang natin. Ngayon, hindi natin ito mababuffing pagka top coat. Although, mahirap din mag-buffing, no?
Ah, dapat kasi tuyong-tuyo yung pintura bago mag-buffing. Mga ano, one week na patuyo ng pintura siguro. Tapos saka ibabuffing. Pero pag, pag makintab naman na yung top, top coat, kahit hindi na i-buffing. So ita-top coat na lang natin to. Tapos inakyat natin dito sa taas para hindi na maalikabukan dito sa baba. Ang dumi-dumi kasi dito. No, hindi pa to ayos eh. Parang pinakatambakan namin to eh. Diyan natin siya pipinturahan para hindi na siya maabutan ng alikabok. Minsan may napupuntang buhangin sa ibabaw eh. Yun, pinahirapan pa akong buksan na ito. Ginamitan ko pa ng lyabe oh. Higpit na ito. Ngayon ito binubutas na lang pag ano. Tapos yung, yung roller natin, hihibla na naman to sa ano eh, sa unang pahid eh. Ibabad muna natin ulit sa, basahin muna natin ng thinner. Tapos sabi dito, nilalagyan din naman to ng lacquer thinner eh, para lumabnaw. Tapos sa instruction, no. So lagyan din natin ng lacquer thinner saka lacquer flow para lumabnaw. Pero babad ko muna to sa thinner. Oh, buksan ko pa. Yan, ang dumi pa ng takip. Naku, liit ng butas. Lalo pa yata ang kulay dilaw to eh. Tingnan natin nga. Lacquer thinner. Ay, putik, lacquer flow pala yun. <laughs> Ito pala yung thinner. Yan, sabihin natin. Parang maninila, lalo pa yata didilaw to ah. Gawin ko nga muna. Oh, expired na yan. Oh, expired na itong nabigay sa akin. Luma na kasi. Oh, kulay dilaw oh. Sana naman di manilaw to. Hmm, ba't dilaw to? Sana lang di sumablay. May expiration ba to? Ba't kasi luma? Wala, wala yata expiration. Hmm, tingnan natin. Okay, try natin. Kasi nga, ito nilaan ko na to sa ano eh. Naku, ang layo ng lamesa. Ayun, oh, love na sobra, oh, parang tubig, oh. <laughs> Tumutulo. Tingnan natin, sana walang problema, ano. Huwag pumalpak. Hmm, medyo madilaw nga ah.
Hmm, bilis na tuyo. Naku, may orange peel na naman. Anyway, apply na lang natin mga dalawang mano. Yan, okay na. Parang, pero parang nag medyo nagdilaw nga. Dirty white yung labas eh. Okay na lang din. Pero kumintab. Tapos balik na naman yung, sana magpantay. Bumalik na naman yung orange peel. Pero makintab. Okay na yan. Mas maganda talaga pag ano, spray. Hindi na nag-orange peel. Hintayin na lang natin matuyo to. Tapos tingnan natin kung babawi yung kulay. Tapos tuyo agad. Oh. Nanunuyo yung ano eh. Yung halo ko dito. Pag nahahanginan. Parang sumisingaw siya. Ang bilis na ubos. Dalawang mano lang talaga inabot. Okay. Ay. Yan, tuyo na. Putik, parang hindi ganun kakintab eh. Mas maganda pa yung ano eh. Unang pinahid ko yung white na ano. May clear gloss. Medyo nanilaw to. Tapos hindi ganun kakintab. Ano kaya? Patungan ko uli. Ang puti. O, patungan ko uli ng ano. Water white. Okay na yan. Mga kapalpakan natin ah. So ayan, pwede na yan. Bubuuin na lang yung lamesa. Tapos, okay na. Sana may natutunan kayo sa mga kapalpakan natin <laughs> dito, no? So ang suma, mahirap magduko. Kapagod magliha, tsaka mag ano, pahid-pahid. Tapos sa kapal ng pintura nakukuha yung kagandahan. Tapos pag hindi maganda masilya, hindi rin maganda labas. Tapos may orange peel. Hindi ito kakain ng roller. Kailangan ano, spray para mas maganda. No? So okay. At sa mga susunod pa nating video. Okay na yan. Medyo semi-duco. <laughs> Semi-duco na lang. Semi-duco finish.